Si Lord sa buhay ko.
Usap-usapan ngayon sa mundo ng social media ang patungkol sa nababalitang hiwalayan ni Aiai Delas Alas at Gerald Sibayan. At ngayong araw nga, si Aiai ay kinumpirmang hiwalay na sila ni Gerald sa mismong araw ng 60th birthday niya, Monday, November 11, 2024. At sobrang ang naging maugong na hiwalayan nila ng mister na si Gerald Sibayan. Sa Fast Talk with Boy Abunda, nitong Lunes inamin niya na nakipaghiwalay na sa kanya ang asawang si Gerald Sibayan. Sinabi ni Aiai sa kanyang kaibigan at TV host na si Tito Boy, na ipinaalam sa kanya ni Gerald na hindi na siya masaya sa kanilang pagsasama, sa pamamagitan ng chat. "Hiwalay na kami. Last month pa. Basta hindi ko makakalimutan. October 14, nag-chat siya, madaling araw sa Pilipinas. Yun nga, sinabi niya na gusto niya magkaanak at hindi na siya happy," paglalahad ni Aiai. "So medyo confused ako and shocked, and bakit ngayon? Bakit ngayong oras na to? Sana hinintay mo man lang ako makauwi sa Amerika," patuloy niya. Ayon kay Aiai, isa sa mga dahilan kung bakit nakipaghiwalay si Gerald ay ang kagustuhan nitong magkaroon ng anak. Ipinagdiwang ng aktres ang kanyang ika-60 taong kaarawan ngayong Lunes. Ayon kay Aiai, sinubukan nila ni Gerald na magkaroon ng anak sa pamamagitan ng in vitro fertilization, IVF. Gayunman, hindi nagtagumpay ang naturang proseso. "I really tried my best kasi mayroon kaming in vitro. Kahit mahina yung mga eggs ko, tinatry ko mag-IVF," emosyonal niyang pagbabahagi. Mayroon umano silang tatlong embryos pero hindi nabuo ang dalawa. "Mayroon pa kaming isang embryo eh. Sabi ko sa kanya, kapag nagkapera kami, isusurprise ko sana siya na ilalagay ko yung baby para magkaroon kami ng baby. Siguro yun yung nag-trigger sa kanya na ayaw niya ng surprise na bibigyan ko siya ng baby," sabi ni Aiai. Ayon kay Aiai, sinabi sa kanya ni Gerald na nasaktan siya nang nawala ang dalawang embryos. "Sabi ko sa kanya may isa pa tayo, si Gold. Anak mo rin yun, eh try natin. Parang ayaw niya," patuloy pa ni Aiai. Samantala tanong ng marami, may third party ba? Kasabay ng pag-confirm ni Aiai Delas Alas na hiwalay na sila ng kanyang mister na si Gerald Sibayan, tinanong sa Fast Talk with Boy Abunda ang aktres kung may third party bang sangkot sa pagwawakas ng 10 taon nilang pagsasama bilang mag-asawa. Nang tanungin ni Tito Boy si Aiai kung may third party ba na sangkot sa kanilang hiwalayan, tugon ng aktres, "Bilang asawa di ba ang mga asawa malalakas ang pakiramdam? Ako, ramdam ko meron. Ramdam ko. Gut feel." Gayunman, hindi na raw yun mahalaga pa para kay Aiai dahil sa naging pasya ni Gerald.
Kapag lumaban pa kasi ako, kunyari nagstay ako, alam ko naman ang magiging ending. Yung dignity at self-worth ko, mawawala na yun, paliwanag niya. Minsan na rin umanong nagtaksil sa kanya noon si Gerald kaya nagkaroon na rin siya ng trust issue sa asawa. Inihayag din ni Aiai na noon pa man ay inihanda na niya ang sarili sa ganitong pangyayari dahil sa mas bata si Gerald sa kanya. Alam ko na bata pa si Gerald, baka magbago yung isip. Pero alam mo yung, sana huwag. Sana totoong may forever. Sana binigyan talaga ako ni Lord ng pagkakataon na magkaroon ng maganda, matagal na pag-aasawa, paliwanag niya. Hindi lang daw inasahan ni Aiai na mangyayari ang paghihiwalay nila ng mas maaga kaysa sa kanyang inaasahan. Akala ko, kapag 35 years old na siya, makikipaghiwalay. Ito na pala yun, patuloy niya. Matapos ang chat nila ni Gerald, sinabi ni Aiai na hindi pa sila nagkakausap muli dahil na rin sa napansin niyang desidido na ang estranged husband na makipaghiwalay sa kanya. Sa kabila nito, umaasa si Aiai na mahahanap ni Gerald ang gusto nitong kaligayahan at mapatakbo ang sariling buhay. Alam na niya ngayon how to fly. Parang kasi dati, ako yung nagmamanyobra, kasi ako talaga yung medyo matanda sa kanya. So ngayon, mayroon na siyang karapatan to fly, nagwo-work na siya. Nandoon na siya sa Amerika, sabi pa ni Aiai. Matatandaan na noong last guesting pa ni aiai Delas Alas kay Boy Abunda nakaraang episode ng My Mother, My Story. May mga nakapansin na hindi binanggit ng aktres sa naturang panayam ang kanyang mister na si Gerald Sibayan kaya may mga napatanong kung hiwalay na nga ba ang mag-asawa. At last Friday, sa episode ng Fast Talk with Abunda, sinabi ng King of Talk na manggagaling mismo sa comedy queen ang pahayag tungkol sa estado ng pagsasama nila ni Gerald sa naturang talk show, na ipapalabas nga ngayong araw November 11. Bukod sa hindi nabanggit ni Aiai si Gerald sa guesting niya sa My Mother, My Story, naging makahulugan din ang sagot ng aktres nang tanungin ni Tito Boy tungkol sa kung ano ang kanyang kinatatakutan. Ang una niyang sinabi noon ay natatakot siyang mag-isa pero pag dumating man ang oras na yun, palagay ko kaya ko na, pag-alaala ni Tito Boy sa naging sagot ng kaibigan niyang si Aiai. Sinabi pa ni Tito Boy na may mga nakapansin din na may lungkot sa mga mata ni Aiai sa naturang episode ng kanyang programa. Ikinwento rin ng King of Talk na may nagtanong sa kanya kung hiwalay na nga ba sina Aiai at Gerald nang magbakasyon siya noon sa Amerika. Ang sagot ko po ay hindi ko alam at yun po ang totoo nung ako'y nasa US. Hindi ko talaga alam, pero sabi ko tatanungin natin dahil hindi lamang po artista ang turing ko kay Eileen, siya po ay pamilya. She is family to me, saad ni Tito Boy. Ayon pa kay Boy Abunda sa last episode niya noong Friday sa kanyang Fast Talk.
Kailangan ma-address ang katanungang ito. May mga nag-i-insist na hiwalay na, may mga nagsasabi naman na baka away mag-asawa lamang, may mga nagsasabi namang hindi totoo. Malalaman niyo po ang totoo dito sa Fast Talk with Boy Abunda, ayon kay Tito Boy. Hindi naging problema noon kina Aiai at Gerald ang malaking agwat ng kanilang edad. Ayon kay Aiai, sa pagsisimula pa lamang ng kanilang relasyon, ay naihanda naman na niya ang kanyang sarili sa ganitong klaseng sitwasyon. Gayunpaman, inamin niyang umasa siya noon na baka si Gerald na nga ang makakasama niya habang buhay pero hindi pa rin pala. Samantala, aminado si Cristy Fermin na bilang babae, nakikisimpatya siya kay Aiai na malapit din niyang kaibigan. Lalo na at hindi biro ang 10 taong pagsasama ng dalawa kaya't hiling pa rin naman nina Cristy na magkaayos ang mga ito. Ayon kay Cristy, ilang sources niya sa Amerika ang nagbigay detalye kaugnay sa nasabing isyu. Pinakamahirap na katwiran yun. Ang dahilan ay yung happiness, alam naman natin diba? Lalo na at maging sa Amerika ay may blind item umano na pinaniniwalaang si Aiai ang tinutukoy. Isa rin sa mga nakarating sa kanya ay tungkol sa aso nina Aiai at Gerald. Yun palang asong ito, umuwi siya sa Amerika, iniwan daw ni Gerald sa bahay. Ang alaga nilang ito ay minsan nang naibahagi ni Aiai sa kanya umanong Instagram kung saan kasama niya ito sa eroplano. Iyon pala, dinala na rin niya ito sa Pilipinas. Ayan na nga, umamin na nga si aiai Delas Alas na totoong hiwalay na sila ng asawang si Gerald Sibayan. Nakakalungkot na pangyayari dahil alam naman natin kung gaano kamahal ni Aiai ang asawa at umasa siya na si Gerald na nga ang makakasama niya forever pero hindi pa rin pala. Panoorin nyo guys ang full interview sa YouTube channel Fast Talk with Boy Abunda, at talaga naman kahit ako ay napaiyak while watching aiai Delas Alas. Ayon sa mga komento, sobrang sad ng pangyayari ito kay Aiai lalo pa at ngayon araw ay 60th birthday niya, at marami rin mga netizens ang nagsasabi na ginamit lang ni Gerald si aiai Delas Alas. Hay naku, bakit nga ba ang dami ngayon mga manloloko? Kayo mga kachika, ano masasabi nyo? Please comment down below. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.